Magandang buhay mga ka-voice! Buti na lang kahit Huwebes pa lang may munggo na. Ganado na naman akong kumain nito. Lalo na at may sili. At masarap to pag ilalagay sa patis.
Wow. Yes!
Kain is life ka talaga, Inday.
Chicharon. Kain tayo, guys.
O diba napakaganang kumain ni Inday? Mula nung nagsumba ako, mas lalo pa akong lumakas kumain. Pero okay lang yun, wala naman akong balak magpapayat. Gusto ko lang naman ma-exercise ako kahit three times a week. At maganda din kasi sa puso ang pagsusumba. At syempre kahit ganito ako kalakas kumain, hindi ako tataba.
Yes!
Dahon ng sili.
Fast forward, naubos ko na ang pagkain ko. Ganyan po talaga ako kumain, simot na simot. Buti na lang wala akong alagang pusa, kung hindi kawawa, charot.
Wala kasi tinidor.
Tinamad pang kumuha ng tinidor si Inday. See you on my next mini vlog.
Bye!